Anong power amplifier ang matibay, maganda at hindi madaling masira? Isa sa mga katanungan ng ating viewers, no, si Mister Rogelio Baguio. Ang ganda ng pangalan niyo, sir, Baguio. Kaya po pala nasisira ang amplifier dahil laging bumabagyo. Joke lang yun, sir, ha? Shout out sa ano mang klase ng amplifier, power amplifier o integrated, or ganitong klaseng amplifier, integrated siya, ay pwedeng masira o pwede ring maging matibay. Ang tibay ng amplifier ay depende sa users, no? Depende po sa atin. Bakit ko po yun nasabi? So, namatay na naman yung D I Y nating ilaw. Ito nga pala itong D I Y nating ilaw, ilaw ano? So, papakita natin siya. Yan, kung mayroon kayong mga sirang television, no, flat T V, ito ginawa nating ilaw, oh. Ayan, oh, sa ilalim. Sa ilalim ko siya nilagay. So maliwanag dito sa ilalim natin, no? Ginawa natin siya ng D I Y na ilaw. Ang mga audio equipment, no, ayon sa aking uh, karanasan, ayon sa aking mga naranasan, dahil meron tayong small sound system dati, ang pag-iingat sa ating mga audio equipment ay isa sa mga nagpapatibay. Depende po sa atin, depende sa users. Kung sabi nga doon sa isang article na, na nabasa natin, ay dumidepende sa volume anumang klaseng audio ng audio equipment. Meron din tayong dapat ikonsidera. Itong katulad nitong mga amplifier nito ay kailangan basahin natin yung kanyang mga specification. Sa ganitong klaseng amplifier ay iba rin ang pag-iingat. Maaaring masira ang isang amplifier kung hindi naman tama ang kanyang koneksyon. Doon sa katanungin, katanungan ni Mister Rogelio, no, ang tibay po kasi ng amplifier o ganda ng amplifier, minsan yung ganda ng amplifier o yung sound output niya, pinagbabasihan ko dyan, mas mahal ang presyo, mas maganda. So bakit nga ba nasisira o nasusunog ang amplifier? Maaaring ang speaker, bakit siya nasusunog? Isa sa mga dapat nating ikonsidera na yung matching o yung pag, uh, kailangan match yung amplifier sa speaker. Halimbawa na lang nito, five hundred watts ang iyong amplifier. Kung ito ay luludan mo ng one thousand watts, siyempre mas mabigat na para sa kanya. Parang tayo, kung magbubuhat tayo ng mas mabigat sa atin, oo at kakayanin natin pero mahihirapan tayo. Ganon din ang amplifier at ang speaker. Halimbawa ito, five hundred watts mono. Maaari siyang masira kung luludan mo siya ng mas mataas na watts kaysa sa kanya. Ito halimbawa ito, one thousand watts.
At ang amplifier mo ay five hundred watts lang. Sa ganong setup pa lang, ano, magkakaroon na siya ng problema. Kung ito ay five hundred at niloadan mo siya ng one thousand, so na-underpower na yung iyong amplifier. Maaring uminit na yung kanyang mga power transistor dahil binulyuman mo pa siya ng binulyuman, na-underpower na siya, maaring masira ang amplifier o maaring masira ang iyong speaker. Lalo-lalo na sa mga ganitong integrated amplifier, akala natin matataas ang watts. Ang pag-iingat na ginagawa ko rito, lalo na sa volume, ang maximum niya ay twelve o'clock hanggang dito lang. Hindi ko na siya sinasagad hanggang doon. Napakarami natin dapat ikonsidera kung paano natin maiingatan o paano magiging matibay ang isang amplifier. Yun ang sinasabi ko, kailangan mai-match na natin. Pero karaniwan na kasi sa atin, pag tayo nakabili ng audio equipment, binabaliwala natin yung, binabaliwala natin yung kanyang specification. Kaya upang maingatan natin ang ating audio equipment, kailangan natin siyang i-match. Match ang speaker at match ang kanyang amplifier. Ang sabi nga nila, kailangan mataas ang watts ni amplifier kaysa kay speaker. Pero sa ganong setup, ano, maaari pa ring masira ang alinman sa kanila. Dahil ang speaker ay meron siyang hangganan o meron siyang maximum. Halimbawa na lang ito, no, five hundred watts mono. Kung luludan mo siya ng two hundred fifty, ibig sabihin meron pa siyang headroom, no? five hundred ito, two hundred fifty. So may natitira pang two hundred fifty watts. So halimbawa, no, R M S na yun halimbawa. Siyempre, ang hangganan niya hanggang two hundred fifty watts lang, no? Dahil ito ay five hundred, two hundred fifty watts lang ang kanyang maximum. Maaari din siyang masira kung bubulyuman po siya ng bubulyuman o kung lumampas na siya, lumampas na siya doon sa kanyang maximum na wattage. Kaya ang masasabi ko, lahat naman ng amplifier ay matibay at maganda. Ito, masasabi ko siyang matibay dahil alam ko, dahil ako ang gumawa, alam ko kung saan ang kanyang hangganan. Kaya masasabi ko doon kay Mister Rogelio, ano? So lahat naman ng amplifier para sa akin ay maganda, lalo na kung maganda ang presyo at matibay. Ang itinitibay ng mga audio equipment natin ay nasa tamang gamit. Tulad na lamang dito sa Iloilo, yung Battle of the Sounds, kita nyo, umuusok na yung speaker nila, no? So ibig sabihin lang kasi, no, umabot na doon sa kanyang, uh, maximum wattage, no? Lalo na pag yung more on bass, no? Dahil kapag mabas ang speaker natin o ang ating sound system, ay mas mataas yung kanyang kinukonsume, no? Uh, mataas yung wattage na kinukonsume niya na kukunin niya doon sa amplifier, no? Kapag more on bass ang ating uh, music. Kaya titibay lang siya depende sa pihit ng volume, no? Kay Mister Rogelio, no? So masasabi ko lang nasa sa huling ito, ang pag-iingat ng audio equipment, sabi nga doon sa article na nabasa ko, ay dumidepende sa volume o dumidepende sa atin. Dahil tayo yung user, tayo yung dapat mag-a-adjust, hindi yung mismong audio equipment natin. So sana ay medyo naliwanagan si Mister Rogelio, no? Doon sa ating kunting uh, tips para paano mapangalagaan ang ating audio equipment, kung matibay nga ba, kung alin nga ba ang matibay, alin nga ba ang magandang power amplifier na sabi mo, sir, ano? Yan. Kaya bago ka bumili ng iyong power amplifier, alamin mo yung specs ng speaker na bibilhin mo at yung specs ng power amplifier na bibilhin mo. Yan ang pinaka-the best dun, sir, no? Shout out po sa inyong lahat. Shout out po. At sana ay medyo nakapulot kayo ng kunting kaalaman at doon sa mga professional po, tulungan nyo na lang po kami. Maraming maraming salamat po. Final test natin, lagyan natin siya ng music, no? Subukan natin yung Selos. Kaya lang, naka, naka-loop lang siya para hindi tayo makaka-copyright, no? Loop lang dapat. Play natin. Volumean natin.
Ang dibdib ko sa tuwing nakikita ka na magkatabi tayo. Oh, oh, kahit puso ko'y nagdurugo at sikip ang dibdib ko sa tuwing nakikita ka na magkatabi tayo. Oh, oh, kahit puso ko'y nagdurugo at parang sumisikip ang dibdib ko sa tuwing nakikita ang dibdib ko sa tuwing nakikita ka na magkatabi tayo. Oh, oh, kahit puso ko'y nagdurugo at parang sumisikip ang dibdib ko sa tuwing nakikita.